Ho, ho, ha, ha, ho, ho, ha, ha, ho, ho. Mga kapamilya, sorry po, nandiyan na po pala kayo. Magandang magandang araw po, magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, kanina po ay naabutan niyo akong parang nagtatatawa. Actually po, exercise po yan. Ho, ho, ha, ha, ho, ho, ha, ha. Bahagi ng tinatawag na laughter therapy o laughter yoga na ngayon ay usong-uso na sa napakaraming mga bansa. Nagsimula raw po yan sa India. May isang doktor na nagsasaliksik kung gaano katotoo ang kasabihang laughter is the best medicine. Sa kanyang scientific research, napag-alaman na totoong may physical o kaya biological benefits daw ang pagtawa. Kapag tayo raw ay tumatawa, may kung anong pinakakawalang mga elemento ang ating katawan na nagpaparelax, nagbabawas ng tensyon sa ating katawan. Dahil po sa resulta ng kanyang pag-aaral, sinimula ng ating mabuting doktor itong laughter therapy kung saan pinangungunahan niya ang isang grupo na sama-samang tumatawa. Marahil po may katotohanan itong nadiskubre ng ating Indian doctor dahil bukod po sa physical o medicinal benefits, ang paminsan-minsang pagtawa raw o ang pagkakaroon ng sense of humor, sabi naman ng ilang mga santo tulad ni Saint Philip Neri, ay pagpapahayag din ng tiwala natin sa Diyos. Kumbaga, huwag maging masyadong seryoso. Relax ka lang dahil Diyos ang bahala. Amen.